Yo, mga kabady! At ako'y magpa-vlogging ulit.
Dalawa yan.
At may customer na ako dito ng lima.
Kayo po ah.
Punong-puno na ako.
Yugi ako! Ayoko na!
Dito lang sa area tour ng com shop.
Ayoko na. Gidyo, gidyo, gidyo.
Maghapon na ako. Maghapon, punong-puno.
Yugi na kasi!
Eto sila guys.
Ay, gago.
Huwag natin tatagalan na. Let's go!
Yung isa yung kantot. Patro na lang buhay ko. Yeah.
Guys, ito sila guys.
Tay, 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 tay.
Yung sa PC1 naman, Red Bars.
Bobo.
Ito naman.
Sky! Sky!
Ito naman ay
Ayoko.
CF, pati sa PC3. At ito naman sa PC4, Red Bars.
Ay, shout out.
At ito naman sa Y8. Ito naman sa PC5.
Ay, shout out kay ano? Ano, Ilong, Kabate. Wala.
At ako'y naman ano, magpapa-shoutout na naman ako.
Bobo.
Shoutout naman ako dito sa bata ko. Pag-ay ka naman dyan para sa bata mo, ay sa boss mo.
Putang inang shoutout kay boss.
Yon!
Oy, bawas na ako.
Guys, mag-comment na kayo kung sino yung bata na ito ni Joey Junior Calgulio.
Junior! Wow!